Picture. Mama San.
Where's the sun?
You know.
Palubog na eh, oh.
Meow meow Ella. Sana.
Ang harap ng bayabas.
Oh, it's your mom.
Tingin tayo dito kung may bayabas.
Mama, come.
What?
It's meow meow.
Oh, it's meow meow.
Meow meow.
Ha? Ang tamis ng bayabas.
Ang dami dito.
Ang liit-liit lang.
Ang dami pa dito.
Sana may bunga. May bunga. Kaso maliliit.
Ay, ma, dito tayo sa manok, oh. Shortcut.
Sa sobrang init, di na lumaki yung ano, bayabas, pati yung mga damo patay eh. Oh.
Sabi kasi maganda dito. Ma!
Po.
What is this sound? Ma, dito tayo sa manok.
That's tower.
Ah?
That's a tower.
No. Manok, ang dami.
Yeah.
Alam kami, bubuyog dito.
May ano?
Bubuyog.
Bubuyog? Tingnan nyo guys, oh. <laughs> Ang liit. Hindi na lumaki eh. Ayan, oh, ang daming maliliit.
Sabi kain mo.
Oh yeah, matamis to eh. Oh, hinog na to eh. Ayan.
Ah, ito, namatay.
Oh.
Ma.
Hinog na. Tamis.
No.
Mm.
Nga ako.
Mm, bulog na.
Nine na.
Ang daming maliliit eh, oh.
Uy, dito ma.
Ang tamis, kahit maliliit. Mm, huwag mong kunin yan. Hindi pa yan hinog eh.
Ay.
Mm, daming maliliit. Daming bunga. Maliliit nga lang. Pero hinog na eh, oh. Kahit maliit. Ang tamis. Mm. Ay, bulog. Nabulog na eh. Wait lang, nak. Huwag kayo lumayo. Diyan lang. Ang daming bayabas dito. Kaso ano, namamatay na. Hindi naman as in patay na, ano na. Tuyo. Sobrang init. Ito baka may malaki.
Ay, sayang.
Sayang. Ah, pinutol na yung iba.
Kaya, tata.
Ito, oh.
Oh, kati. Ito ma, hali ito.
Ah, sobrang liit yan.
Kaya kami.
Ang ganito, oh. Hinog na, oh.
Alin, yung malalaki? Ma?
Maliit lang. Medyo malaki ng konti.
Kaya kami. Kuya kami.
Kuya, come here daw.
Kuya! Ito.
Tawag ka ni Ella. Hindi pa yan, bubod pa yan.
Ang liit. Kuya kami pa.
Tawag ka ni Ella.
Oh. Wow, chicken walker.
Ang tamis ng bayabas. Kahit ang liit. Ayan, oh. Kaso mataas. Kukunin ko. Hmm.
Kaya ma, nasasayang mo yan.
Kukunin ko. Matamis yan eh.
Ito, malaki oh.
Saan?
Ito.
Hinog ba?
Hindi ko alam eh.
May, meron kasing ano, malaki na pero hindi pa yun hinog.
Ang malaki oh.
Pero ito, tamo, tamo. Ito, ang liit-liit pero ano na siya.
Ay, yung malaki mo oh.
Hinog. Ay, ang daming langgam. Aray ko, aray ko.
Ma, oh, yun oh. Mama ko! Mama ko! Ma, yun oh.
Dami?
Ayun oh, malaki oh, dalawa.